Naman yung kinayod ay.
So guys, uh, meron po na naman dito tayong isang truck na nadaanan na, no. Uh, bumangga po ito sa poste. Yung isang poste, ay naputol yan, no.
Hmm.
Yan, putol. Ito po tayo galing sa Lucena.
Hmm, gusto.
Galing Lucena at papuntang pupunta na sila ng Pulilyo, Quezon.
Kulilyo.
At ito po may kargang ano, may kargang hollow block at susundo lang sila ng uling sa Quezon. Ito po ang nangyari. So, ito si Busing, ang tagabantay po, no? Nagbabantay po dito at baka po mawala yung gamit dito. Ay, grabe. Ito po ito yung nawala ng preno mga idol, ano. Lalapitan natin. Buti na lang po idol, ano, hindi, hindi dumiretso rito sa may bricks. Yan. Ah, isus ay grabe po naman talaga ang nangyari dito. Ay wasak na wasak po naman talaga yung unahan eh. Kagabi ba to?
Kagabi lang yan.
Ay grabe po mga idol, oh. Talagang ii. Akatin po natin to mga idol, ano. At talagang ay nako. Tingnan po naman, disgrasya po idol, ano. Ito pinasa bundok na, oh. Kinayod po yung bundok mga idol. Nakita mo yung mga yan. Po idol, oh. Sus, grabe po mga idol nangyari. At yun po daw driver nito ay nasa hospital na, no. Sa aking pahinante. Ito po sa poste idol, yan, oh. Sa poste siya tumama. Dalawang poste po ang nadali yata nito. At wasak na wasak po naman eh, oh. Yan po idol, oh. Ito eh, sobrang laki po na ito eh. Yan ang laki po, hindi po kinaya ang preno, ano, nawala ng preno. Ay, sa laki po ba naman yan? Oh, buti nga po dito sa bundok tumama, no. Dito sa tabing yan, tabing kalsada po. Eh, medyo mataas po yung bundok na ito eh. Yan, mataas-taas na po yung lupa. Ay ko po ito diniretso sa bricks. Ay, wasak po ang bricks nito. Buti na lang po dito at wala nasaktan, kundi yung driver lamang at pahinanti, ano. At nasa hospital na po naman. Ano kaya, kumusta na kayong driver nito at sayo, ano?
Pare ko magaling na ako.
Okay na kaya? Hindi naman malala ang ano, tama.
Hindi naman.
Saba, ay, ito po naman nangyari po naman mga idol, oh. Eh, isipin niyo po naman yan, oh. Kalansay ang unahan mga idol, ano. Wasak na wasak. Buti yan, hindi natumba itong ano, no.
Hindi nga.
Itong poste. Yung matibay yung poste.
May gamot gawa ng lupa.
Oo, oh, kumayod po sa lupa yung ungos nito, yung unahan.
Kinayod talaga ang lupa niya.
Kaya hindi gaano tinama.
Pero kung ito'y nakalampas din sa pisting yan, babaligtad na rin ay.
Ay, oo, tataw ito sana.
Babaligtad yan.
Kung dito sumalpok dito, ah.
Tama naman ang gulong niyan, oh.
Ah, laki problema nito mga idol, ano. Talagang paghatak niyan, yan ang hirap niyan.
Baka ano na ng kren lang eh.
Oo.
Kren na ang dadal, dadali.
Ay, sadsad po naman talaga yung mga idol dito, oh. Sa taas po ba kasi itong lupang ito, dito na po ikinayod sa taas. Ah, grabe ang disgrasya po mga idol, ano, talagang hindi sinasadya. Ang preno po ang problema mga idol talaga. Paglalo pag ito kalalaking ano, kalalaking truck na ito.
Tabot tipit tayo po. Ay, umisog.
Ah, ingat-ingat po mga idol sa mga biyahe ano at talagang disgrasya ano.
Umi umisog nga ang ulo na rin oh.
Hmm.
Dumikit na.
Ito po sa lakas po ng pagkakaano kayo do, mga idol oh. Sumiksik na po rito yung ulo nito oh, sa tabi. Nakita niyo mga idol oh. Dumikit na no. Ay, grabe mga idol. Nakakatakot pag ganito mangyayari ano.
Talaga namang ano.
Mga idol, hanggang dito lang po at maraming salamat at tayo po yung naka nadaanan po lang natin ito, itong ano ito. Bumangga rito sa ano, truck na malaki. Ito po yung galing Quezon at papunta ang Pulilyo. Punta na sila Pulilyo, Quezon. Tapos ito lang mangyayari ano, disgrasya pa. Nandito lang idol, maraming salamat. Bye bye.